Hi guys, for today's video guys, ang mga laagan guys, nasaag diring dapita guys oh. Kay ganahan ko moadto aning dapita, tindahan siya nga gamay guys. Pero sa gawas o daghan kay tinda guys oh, pero inig sulod nimo guys, amazing. So naa sila C R inig sulod nimo, naa pud sila washing area. Tapos naa pud sila dining dine in dira sa inig sulod nimo, tapos iyang mga design na iyang mga lights. Tara oh. Tapos guys, inig sulod nimo sa ilahang portahan, silang door na dira ang counter, so diha ka mo order. Then tapos lay murag pultahan nga gamay diri, cabinet. Mura, cabinet siya pero inig sulod nimo naa na poy laing pultahan. Oh, amazing kayo oh, naa pa gyud sila'y salamin guys. <laughs> Amazing kay sulod guys. Oh, mao ni siya sulod sa tindahan nga gamay inig tan-aw nimo sa gawas guys. Amazing. So coffee shop tay siya guys. Ah, naa siya diri nay nay mga display diri nga ilang best seller nga mga cakes, cheesecake. Tapos diri nga area sa kilid kay naa dira ang um coffee. Mga beverages na diha guys. Tapos pag-check namo guys is puno gid siya oh, tan-awa. Naa pa siya kanang um taas-taas gani siya oh, naa siya oh. Mm. Puno gid siya. So diri diri gyud nagaanhi ang mga estudyante. Tapos naa poy mga kasagaran business businessman nga mag-meeting, so diha pud sila nag-adto. So naa sila sa taas man mi kay puno man sa ubos guys, o nag-extension sila sa taas. Tapos naa sila'y kanang terrace sa taas, good for two person only, persons only. Tapos kani dayon ang vape area. Pwede ka mag-order, then diri ka, diri nimo ibutang, tapos mag-vape ka kung ganahan ka mag-vape. Ah, hello sa akong partner nga gwapo.
Sana all.
Ah, mao ang area guys oh. Hmm. Pwede ka mag-vape diha. Tapos na mga resibo daghan guys oh. Pangbitay na. Gibili na lang nila guys kay di sila ganahan magtan-aw. <laughs> So ako apod guys dara oh. Apil-apil sad ko be. Ibilin pud nako ni kunuhay ako ah, char. Sige, ibilin pud nako guys sa akong ibitay didto. Ah, tara. Check, bitay na. Oh, sa mga nagplano mo anhi dinhi, dapat mag at least na may five hundred per person kay medyo mahal gid siya. Pero if coffee lang, okay ra three hundred. Then mo ni akong gi-order para ako ah. Hmm, lami na kay siya guys oh. Tapos frappe akong gi-order dayon, Black Forest nga frappe. Tapos iyaha kay coffee macchiato og cheesecake gihapon nga naay strawberry.
Hmm, wala ni guys, picture picture. Para naay ebidensya, char. <laughs> Tapos nga ta guys. Ilom sa ko kay uhaw man, layo-layo biya mi gibaklay kay layo among giparkingan. Kay nangita pa biya mi ani kay suok man diay siya guys, luyo siya sa karaan nga Hall of Justice sa C D O. So tuyoon gid siya. Nagbaklay mig layo-layo, so init kaayo. So lami kay bugnaw guys. Mo nang tara, arat na. Magpabugnaw sa ta, ug mangaon ta ning cheesecake, lami kaayo. Hmm. Nangaon mi guys, unya guys, sus Ginoo ko, di gyud ko kahurot guys kay nadugay guys, nasumol na, busog na ba. Wala gyud ko kahurot guys eh. O, pero lami jud ilang pagkaon diri. Lami ang lami ang akong gi-order. Tapos ang name sa ilahang cafe guys kay LoneWolf Café.